Good day, mga mamshies! For today's videos, update nyo kami nga magpa-check up, no? Amo gani na daw hindi gid manami ang aton nga ginabatyag, pero laban lang gyapon kasi nanay kita, di ba? Amo gani na, guys, nagpa-check up ko kay Doc Vitorio kay amo gani na natingala lang ko kay ngaa wala ko na-mens, no? Kay gali ang pills na ginainom ko, normal lang daw gali na hindi ka maka-mens. So, amo na, abi ko positive ko, pero nagpa-check up ko, normal lang man daw sabi ni Doc. So, that time, kay birthday ni Doc, so nagpa-Jollibee siya, so lipay-lipay ning bataa nga ni. So, wala lang man ko naka-greet, no? So, happy birthday lang dira, Doc. God bless. So, amo gani na ginpa-check pa ni Doc ang akon nga ihi. So, dapat kailangan daw kuno sang damo gid nga tubig nga inumon ko. So, amo gani na water therapy lang gid kita. So, diri nga tilion kay lunch time na, so medyo gigutom na ang inyo nga nanay. Siguro kung makilala nyo ko nga close nyo ko, ang akon nga gina-style is permi gid ko sina gadala sang kan-on. So, sayang man abi kung baklon pa ang kan-on, kundi isud-an mo na lang, di ba? So, sa mga nakakilala sa akon, bal-an nyo na gid. Diri nga side kay amo gani na wala ko na-videohan nga nagpatahi kami sang bag ni partner. Ti amo gani na pagbalik namon, wala pa gali natahi, ti nadugayan kami, ti nag-worry ako kay ang amon nga ido manugbata. Pero ambot kung ano na ang sitwasyon niya didto. Tapos wala pa kami kapuli dayon kay amo gani na wala ko na-videohan kay nagbakal kami sang feeds para sa baboy. Tapos amo na nagadali-dali na kami mapuli kay naga-worry na gid ko kay basi na gid bata gid tong amon nga ido. Amo na natulugan na ning isa diri, oh. Amo gani man dali-dali man kami puli. Ti pag-abot namon sa balay, aba, wala pa na-plastar ang tricycle ya, diretso lumpat ning partner ko kag gin-adtuan niya dayon ang iduan kay may nagawas na tana nga dalawa ka ido. Ti amo na wala gid nasapar ang isa, napatay. Ti amo na tatlo na lang nabilin. Pero Lord, salamat sa grasya.